Matagal nang pinagtatalunan ng India at China ang dalawang teritoryo sa border nila. Pinag-aawayan ng dalawang bansa ang Arunachal Pradesh, isang lugar na matatagpuan sa northeast ng India at silangan ng Tibet. Pareho nilang pinagpipilitan na sa kanila ang teritoryo. Pinagtatalunan din nila ang Aksai Chin, isang rehiyon na parte naman ng Kashmir sa kanluran ng Tibet. Noong twenty twenty-three, naglabas ng mapa ang China na pinapakitang teritoryo ng China ang Arunachal Pradesh at Aksai Chin. Nagalit naman ang India sa ginawa ng China. Napakadelikado para sa mundo pag nagkaroon ng giyera sa pagitan ng dalawang bansa na to. Pareho kasing merong nuclear weapons ang dalawang bansa. May posibilidad na mauwi sa isang nuclear war kung magkakaroon sila ng sagupaan. Pag nagliparan ang mga nuclear missile, sigurado buong mundo ay madadamay. Kaya naman marami ang nangangamba sa mga aksyon na ginagawa ng dalawang bansa. Habang tumatagal, ay tila mas lalong nagliliyab ang tensyon sa pagitan ng China at India. Napakatagal na panahon nang hindi nagkakasundo ang China at India sa kung sino ba talaga ang mayari ng Aksai Chin at Arunachal Pradesh. Pinagpipilitan ng India na ang rehiyon ng Aksai Chin ay parte ng kanilang Ladakh territory, habang ang China naman ay pinagpipilitan na ang rehiyon ay matagal ng parte ng ancient Chinese Empire. Noong nineteen sixty-two ay nagkaroon ng giyera sa pagitan ng dalawang bansa dahil sa teritoryo na to. Natalo ang India sa giyera na yon. Bagamat sinusubukan ng dalawang bansa na maayos ang dispute sa pamamagitan ng diplomasya at pakikipag-usap, bigo pa rin sila na masolusyonan ang pagtatalo. Ngayong twenty twenty-four, hindi pa rin humuhupa ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Nireport ng Bloomberg na ang India ay magpapadala ng sampung libong sundalo sa border ng China at India. Ayon sa Indian Defense Minister na si Rajnath Singh, magreresponde sila sa sinumang aatake sa India maski galing sa lupa, dagat o ulap. Ide-deploy din kasama ng mga sundalo ang dedicated artillery at air support. Kaya naman mukhang seryoso talaga ang India na kung susubukan silang atakehin ng China ay hindi sila mag-aalangang lumaban. Hindi naman nagustuhan ng China ang ginawa ng India. Nagreklamo sila sa dami ng mga sundalo na pinadala ng India sa border. Ganun pa man, marami ring Chinese soldiers na nakaposisyon sa border. Ang dalawang bansa ay mayroong mga military aircraft, tangke, at missiles na napakalapit sa border. Kaya naman marami ang nangangamba na baka mauwi sa isang all-out war ang alitan.
Sinabi rin ng China na ayaw daw nila ng giyera at handa daw silang makipagtulungan sa India para maproteksyonan ang kapayapaan at estabilidad ng mga border areas. Bagamat maraming bansa na nakakaalitan ng China, meron din itong mga kaalyado, tulad na lang ng Russia. Sa mga nakaraang buwan ay mas lalong naging matatag ang relasyon ng dalawang bansa. Madalas nang magsagawa ang Russian Navy at Chinese Navy ng mga military exercise at patrol. Marami ang naniniwala na kung lulusubin ng China ang Taiwan, malaki ang posibilidad na tulungan ito ng Russia. Bukod sa Russia, maituturing din na kakampi ng China ang Iran at North Korea. Madalas nang nagtutulungan ang apat na bansa sa iba't ibang paraan, hindi lang sa militar. Ganun pa man, limitado pa rin ang pagtulong ng China sa Russia. Ayaw din kasi ng Beijing na putulin ang pakikipag-ugnayan nila sa mga Western countries. Kailangan kasi ng China ang Western capital, technology at markets para mapanatiling malakas ang ekonomiya nila. Kung itotodo nila ang pakikipag-away sa West, posibleng bumagsak ang kanilang ekonomiya. Pero marami ang naniniwala na pasikretong tumutulong ang China sa Russia sa importanteng paraan. Maaaring tinutulungan ng China ang Russia na ma-circumvent ang financial sanctions na pinataw sa kanila ng Amerika. Ayon sa mga military analyst, pinag-aaralan ng China ang paglusob ng Russia sa Ukraine at naghahanda na para sa isang protracted war sa Indo-Pacific region sa pamamagitan ng paggawa ng mga legal changes na makakatulong sa pag-integrate ng military at civilian mobilization. Napagtanto daw ng China na posibleng hindi maging mabilis ang pagsakop nila sa Taiwan kaya naghahanda ito para sa mas mabagal na giyera. Ang teorya ng mga eksperto ay natutunan ng China na pwede ring matulad ang sitwasyon nila sa Russia, kung saan imbis na magkaroon ng mabilis na panalo sa pamamagitan ng surprise attack, ang nangyari ay isang napakabagal na giyera na mukhang tatagal ng maraming taon. Akala ng Moscow na magwawagi sila laban sa Ukraine ng ilang araw lang, pero ang nangyari ay dalawang taon na at lumalaban pa rin sila. Napakaraming sagupaan na nangyayari ngayon sa mundo. Sa kasalukuyan ay merong giyera sa Ukraine at Middle East. Sinakop din ng Azerbaijan ang Nagorno-Karabakh region mula sa Armenia. Tapos ngayon ang China ay nagpapakita pa ng mga senyales na gusto nilang sakupin ang Taiwan. Pag nangyari yon, malaki ang posibilidad na madamay ang maraming bansa. Ang isa sa mga pinakamalalang senaryo na posibleng mangyari ay ang sagupaan sa pagitan ng China at United States. Napakadelikado nun dahil parehong may nuclear weapons ang bansa.
Nasa dalawang bansa din na yon ang mga pinakamalakas na militar sa mundo kaya malaking gulo talaga pag ganun ang nangyari. Kaso mukhang napaka-importante sa China na sakupin ang Taiwan. Kaya naman hindi nakapagtatakang naghahanda ang Estados Unidos at ang iba pang mga kaalyado nito para sa posibleng paghaharap sa pagitan nila at ng China. Kailan lang ay nagsagawa ang U S at Australia ng military exercise. Nagpraktis ang mga sundalo nila ng amphibious landing at ground combat and air operations. Ang military exercise ay pinangalanan nilang Talisman Sabre. Nag-iwan din sila ng mga military equipment sa Australia, marahil ay para hindi na sila mahihirapang maglipat ng weapons kung sakaling biglang sumiklab ang giyera. Kasama sa mga military equipment na iniwan ay three hundred thirty na vehicles at trailers at one hundred thirty na weapons containers. Sa pamamagitan ng mga war games, napagtanto ng U S na susubukan ng China na bombahin ang mga jet fuel supplies at refueling ships nila para sobrang pahinain ang American air at sea power nang hindi nilalabanan ang mga napakalakas na U S fighter jets at warships. Nababahala ang Japan sa tumatatag na alyansa sa pagitan ng China at Russia. Alam nila na maaaring magkaroon ng malaking epekto para sa future ng Japan ang pagkakampihan ng dalawang bansa. Sabi ng Chief Cabinet Secretary ng Japan na si Yoshimasa Hayashi, mahigpit daw nilang babantayan ang mga kilos ng Russia at China. Marami ang nangangamba na baka magtulungan ang Russia at China sa paglusob sa Japan. Ang teorya ng maraming eksperto ay kung masasakop ng China ang Taiwan, magiging madali na para sa kanila na lusubin din ang Japan. Kaya naman talagang naghahanda din ang Japan sa posibilidad na magkaroon sila ng sagupaan laban sa China. Ang Japan kasi at China ay meron ding pinagtatalunang teritoryo. Matagal nang mayroong dispute ang dalawang bansa para sa Senkaku Islands. Marami ang naniniwala na yun ang dahilan kung bakit laging sinasabi ng gobyerno ng Tokyo na hindi sila maghihintay at manonood lang kung sakaling lusubin ng China ang Taiwan. Pinapalakas na rin ng Japan ang kanilang military capabilities. Tinuturing na ng marami ang Japan na isang regional military power. Plano ng Japan na doblehin ang defense spending nila sa lalong madaling panahon. Nilalagyan na din nila ng mga depensa ang maraming isla sa southwest ng bansa nila. Ngayon ang mga isla ay puno na ng mga anti-ship missiles at air defenses. Mayroon na rin silang submarine fleet na pwede nilang gamitin para atakehin ang Chinese Navy kung sisiklab ang digmaan. Bukod sa China, layunin din ng mga kilos ng Japan na maprotektahan nila ang sarili nila laban sa threat ng North Korea.
Madalas subukan ng North Korea ang kanilang mga missiles, kaya hindi nakapagtatakang pinagpaplanuhan din ng Japan ang posibilidad na biglang magsagawa ng isang surprise attack ang North Korea. Kung ang Russia at China ay pinapatibay ang kanilang relasyon, pinapalakas din ng Japan ang kooperasyon nila sa United States. Madalas na ding nagsasagawa ng training ang mga puwersa ng Japan at Amerika. Ang bansa ay parehong handang tumulong sa Taiwan kung kakailanganin nito. Pero hindi lang sa Estados Unidos nakikipagkampihan ng Japan, gumagawa din sila ng mga hakbang para mas lumakas ang kooperasyon nila kasama ang ibang mga bansa tulad ng Australia. Nangangamba din kasi ang Australia sa panganib ng biglang paglusob ng China. Sabi naman ng foreign minister ng China na si Wang Yi na huwag makialam ang mga bansa na nasa labas ng rehiyon. Kailan lang ay pinahayag ng presidente ng France na si Emmanuel Macron na posible silang magpadala ng mga sundalo sa Ukraine. Sinuportahan naman ngayon ng Poland ang sinabi ng French presidente. Ayon sa foreign minister ng Poland na si Radoslaw Sikorski, ang presensya ng mga puwersa ng NATO forces sa Ukraine ay hindi unthinkable. Sumasang-ayon siya na merong posibilidad na ang NATO ay magpadala ng mga sundalo sa loob ng Ukraine. Ganun pa man, hindi sang-ayon ang U K sa pag-deploy ng mga Western troops sa Ukraine. Nangangamba kasi sila na baka pag ginawa nila yon ay ma-escalate lang lalo ang digmaan. Ayon sa British Foreign Secretary na si David Cameron, ayaw niya daw magpadala ng mga sundalo sa Ukraine kahit para i-training lang ang mga Ukrainian. Pero sinabi din niya na handa ang U K na i-training ang mga sundalo ng Ukraine sa labas ng bansa. Sa katotohanan, sixty thousand na ang mga Ukrainian soldiers na na-training sa ganung paraan.